3, 2, 1.
Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na TheKey. Ang kwentong ito ay sinulat ko at nalathala sa mga pahina ng Super Fantasy Comics noong 1989 at iginuhit ng comics illustrator na si VicCatanJr. At ngayon dumako na tayo sa tampok nating kwento sa araw na ito. Sa isang simbahan na matatagpuan sa dulong Hilaga, nakadestino si Padre Gumer. Siya ang nagsisilbing kura paroko dito. Isang araw, ipinatawag niya si Rogel na dating sakristan at naglingkod ng matagal sa simbahang kinadidistinuhan niya. Sinabi niya kay Rogel ang lihim ng isang mapa na nasa kanyang pag-iingat. Ayon sa pare, ang hawak daw niyang mapa ang magtuturo sa nakabaong kayamanan na pag-aari ng simbahan. Gusto niyang i-recover ni Rogel ang kayamanang ito para maibalik daw sa pag-iingat ng simbahan. Tinanong ni Rogel kung saan matatagpuan ang tinutukoy ni Padre Gumer. Tinugon naman siya ng pari na sa abandonado at guhong simbahan daw sa bayan ng Calica ito makikita. Ikinwento rin ni Padre Gumer na bago raw sinalakay ng mga tulisan ang simbahan ng Calica, maraming taon na ang nakalilipas. Naibaon daw muna ito ng mga kaparian doon bago sila napaslang at sinunog ang buong baryo. Alam ni Padre Gumer ang katapatan at kalinisan ng puso ni Rogel, kaya siya ang pinagkatiwalaan nito. Ganun man, kinausap ni Rogel ang kanyang kaibigang si Tomas at isinasama niya ito sa kanyang lakad. Nang usisain siya ng kaibigan kung ano ang kanilang sadya sa Calica, sinabi lang ni Rogel na mga antigo at lumang gamit lang daw ng simbahan ang kukunin nila at babayaran naman daw sila ni Padre Gumer sa kanilang pagbalik. Sadyang inilihim ni Rogel na kayamanan ang tunay na sadya nila roon dahil naisip niyang baka pag-interesan ito ni Tomas.
Sakay ng isang van, naglakbay si Rogel at Tomas patungong Calica. Nang malapit na sila dito, isang matanda ang kanilang tinanong. Agad namang nagbigay sa kanila ng babala ang matanda na pugad daw ng engkanto at masasamang espiritu ang abandonadong baryo na pupuntahan nila. Sinabi rin ng matanda na marami na raw nagpunta doon pero hindi na muling nakabalik. Agad namang sinopla ni Tomas ang matanda at sinabing kalokohan daw ang sinabi nito. Duwag lang daw at di sibilisado ang naniniwala sa kanya. Sinagot lang sila ng matanda na hindi raw siya pinipilit nito na maniwala, pero may paraan daw para maligtas sila sa sumpa ng engkanto at iyon ay kung makakakuha sila ng susi. Pinasok ng magkaibigan ang liblib na bayan ng Calica na nakita nilang mistulang ghost town. Walang katao-tao at mga gapok at guhong kabayan lang ang naroroon. Nakita rin nila ang guhong simbahan ng Calica. Nagsimula silang maghukay sa lugar na itinuro ni Padre Gomer kay Rogel na nakasaad sa mapa. Malalim na ang nahuhukay nila nang makarinig si Rogel ng tunog sa hinuhukay niyang lupa. Tunog iyon na naging hudyat kay Tomas para pukpukin sa ulo si Rogel. Hinukay at hinila ni Tomas paitaas ang kaban ng kayamanan habang walang malay na nakahandusay si Rogel. Sinabi ni Tomas na sorry na lang sa kanyang kaibigan dahil hindi raw siya nito kayang lokohin na gamit lang ng simbahan ang laman ng kaban. Nang buksan ni Tomas ang kaban, tuwang-tuwa siya sa nakita. Sa ibabaw ng ginto at salaping pilak nakapatong ang isang lumang Biblia. Pinasan ni Tomas ang kaban at ibinato sa wala pa ring malay na si Rogel ang Biblia at sinabing iyon daw ang ibalik nito kay Padre Gomer. Paglabas ni Tomas at maikarga na ang kaban sa loob ng kanyang sasakyan, nagulat siya dahil nakarinig siya ng mga yabag ng rumaragasang kabayo. Tulad ng sinabi ng matanda, nabiktima siya ng engkanto kung saan kinaladkad siya ng mga tulisang kalansay na sakay ng kabayo. Nagsisigaw sa sindak si Tomas. Narinig ni Rogel na noon ay natauhan na habang hawak ang Biblia na ibinato sa kanya ni Tomas.
Ligtas na nakasakay si Rogel sa sasakyan na kinaroroonan ng kaban paglabas niya ng guhong simbahan. Habang naglalakbay siya palabas ng Calica, namangha siya at nagulat dahil nakita ang bangkay ni Tomas na nakasabit sa puno. Nakapulupot sa leeg nito ang baging ng matandang balite na nasa kanyang daraanan. Napagmasdan tuloy ni Rogel ang hawak niyang Biblia. Dito niya na-realize na ito marahil ang susing tinutukoy ng matanda sa kanila na susi raw para makalabas sila ng Calica ng ligtas. Ang banal na aklat ding iyon ang daan patungo sa katotohanan at kaligtasan ng sanlibutan. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking KomiksPage TV, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.